Ako noon. Tapos, yung sa may Canlaon, yung N P A na patay si uh, pang, uh, kanyon, pang, Pangilinan ang apelyido, yung N P A. Tapos, yun yung first encounter ko noon. Tapos, yung pangalawang encounter ko noong two thousand seven, doon sa may uh, Calatrava, Negros Occidental. Yung nakuha naman namin isang deputy uh, commander ng N P A na si late Ilustrisimo na mayroon siyang reward na one million. Ang una-una noon, ang info noon, bali jump off kami galing sa sa kampo, Minuyan, Murcia, dinala kami ng civilian vehicle sa Calatrava Municipal. Tapos, nagtambay kami ng ilang araw, dalawang araw. Tapos, dinala kami sa gilid ng dagat, uh, standby, naghintay kami ng positive info galing sa taas, uh, info, info galing sa intel ng brigade. So, after three days, bumaba yung, yung intel, uh, nag-info sa amin na positive sa taas, mayroong ikakandak na plenum. So, one section lang kami noon. At uh, yung info, tinawag namin kaagad kay sa dati naming C O. At ang C O namin bumaba, tapos gi-briefing niya kami saglit. Kinabukasan, uh, jump off kami. Ang nadala sa amin opisyal ay si Lieutenant Istabaya. Uh, unang assign niya rin sa amin noon, unang dala niya rin ng operation sa amin. Jump off kami mula alas kwatro, nakarating kami sa objective alas siyete ng umaga. Noon na, uh, may nakasalubong kaming tao na sabi ng tao sa amin, huwag kaming tumuloy kasi sobrang dami daw ng kalaban. Ang info ng tao ay mahigit three hundred na kalaban. So, ngayon, eh, parang ayaw namin maniwala dahil sa ganun kadami na info ng sibilyan. So, tuloy-tuloy pa rin kami. Tapos, may isang tao na naman na sumalubong sa amin, yung dating Kapgo. Sinabihan naman kami na, "Sir, huwag kayong tumuloy kasi nandyan yung kalaban, mahigit three hundred sila." So, Yung section leader namin na si Lieutenant Estabaya, tina-, tinawag niya kami dalawang team leader, dalawa kami ni Sergeant Legaspi. O, kinuha niya sa amin yung opinion namin kung itutuloy ba namin yung, ah, pag-engage sa kalaban kasi nga sa da, laki ng info, ah, out of number kami. Ngayon, ang sagot namin ni Sergeant Legaspi, eh, paano natin mapoprobe, sir, kung nandyan talaga ba sila kung hindi natin puntahan? So sabi ni Sir Estabaya, sabi niya sige, at uh, medyo may experience kayo sa akin kasi mas nauna kayo at uh, matagal na kayo sa serbisyo. Uh, sige, ituloy natin. So bumaba kami sa hill, tapos umakyat ulit. Sa may maisan, may matanda naman kami nakita na ano, na nagdadamo sa mais. Ngayon, sinabihan na na kami, sir, huwag kayo, sir, tumuloy kasi magiging kawawa talaga kayo. At uh, sobrang ang dami talaga nila. So ang ginawa namin doon, suggestion namin ni Sir Legaspi sa kay Sir Estabaya, mag-rock plan kami para mabilis yung pag-maneuver namin. So nag-rock plan kami, iniwan namin yung dalawang private, yung dalawang telescout. Nag-maneuver kami, wala, wala kami dalang pack. So ang layo ng minaneuveran namin kasi gusto namin na hindi kami makita ng kalaban, tapos para mabilis din yung galaw namin. Kasi ay yung kalaban kasi nasa high ground. So umikot kami ng mga tatlong oras bago namin na-hit yung high ground. So pagdating namin doon, gi-scour namin yung area, uh, negative. Negative yung kalaban doon sa M P O na nandun sa taas. O, sabi ni Sir Sabaya, so negative man, uh, bababa na tayo at wala mang di man maganda yung info. Ngayon, eh, dahil sa ranger tayo, may S O P na by bounce, mauna, pinauna namin yung, nauna yung team ko bumaba. Tapos naiwan yung team ni Sergeant Legaspi sa taas. Habang bumaba kami, uh, nakikita kami ni, ng team ni Sergeant Legaspi. So dumaan kami sa creek. Nung nakalagpas na kami sa creek, sumunod yung team ni Sergeant Legaspi. Uh, hindi, uh, doon sa dumaan sa dinaanan namin, pero may yung dalawa, nalihis lang konti na pakanan, doon na paengkwentro. Yung kalaban pala, wala sa high ground, nasa gilid ng creek na may mga malaking bato, tapos malaking mga baging. So hindi sila makita doon sa pinagpistuhan nila. So naengkwentro kami uh, eleven, eleven ng umaga.
Doon namatay si late Ilustrisimo. Tapos, yung nagkaroon kami ng wounded, si Sergeant Aragona. Yung enkwentro namin, mga inabot ng kulang-kulang isang oras. So dahil medyo matagal din namin na-assault, o dahil na ang kalaban, more or less talaga ng mga eighty. So, totoo palang plenum yun. So, nandun daw, tatlong commander. Tapos yun ang isa, yung deputy commander na si late Ilustrisimo, na nakuha namin na may, na may reward. At uh, tapos noon, yung pag-assault, doon na yun nakuha ang bangkay ni late Ilustrisimo. Uh, sa bilis namin na ano na assault din at nakuha namin yung bangkay ni late Ilustrisimo. Pero marami pa yung ano, marami pang nawundi doon sa kalaban. After na enkwentro, yung sa intel report ay walo pa yung nailibing na bangkay ng kalaban sa mga gilid ng barangay. So yun yung pangalawang enkwentro ko noon sa third company at uh, medyo maganda yung accomplishment.
Ano yung unang naramdaman mo, Jen, nung sabi ni, nung nakita niyo na mayroong three hundred na kalaban?
So yung naramdaman namin doon, uh, hindi naman kami sabi na nag-alangan kasi yung info na three hundred, eh sobra-sobra naman yun siguro na ano, sobra-sobra na yun na info na three hundred talaga. Ganun kadami.
Pero nung, di ba pangatlo na yung matanda sa maisan na nagsabi na three hundred?
Uh, uh,
So ano yung naramdaman mo ulit?
oh, medyo na ano rin, na sabi namin kung babanggayan namin, out of number talaga kami dahil isang section lang kami sa info na three hundred ka kalaban. So kung isipin talaga, uh, out of number kami. So dahil gusto rin namin ma-prove kung totoo ba talaga yon, kasi sabi namin hindi naman siguro ganun talaga karami yung N P A dyan. Kasi ang wala naman ibang mapagpistuhan na masukal eh. Yun lang yung high ground na maliit na may mga kahoy. So kung doon sila pipistong three hundred, hindi talaga sila magkakasya.
So as a team leader, eh, tinanong ba ninyo yung mga tao niyo na kung papayag sila na sugurin?
Oo. Bale, tinanong namin yung buong team namin. So ang kahit si Sir Estabaya, kami din yung pinagdesisyon ni Sir Estabaya noon. Kasi nga, ka, kaasa niya rin sa amin sa third.
Uh, sabi namin ng team leader, eh, ituloy natin sir ang operation para ma-confirm natin kung nandyan at kung gaano ba talaga din sila karami.
Nung nakaakyat kayo dun sa hill at nakita nyo na walang indication na nandun yung kalaban, ano yung impression?
Oh, medyo nag-negative kami noon nung, kasi ang hirap namin na naranasan doon pag maneuver namin ilayo. So parang nag-negative kami na walang kalaban doon. Pero nga, eh, ranger tayo at uh, nandun pa rin sa atin yung uh, instinct natin na may kalaban, pero hindi lang natin talaga sila nahagip kung saan talaga napisto. Kasi yung info naman kasi hindi naman ano yun eh, uh, exact talaga na nandyan sila eh, kasi yung kalaban kasi nag-move din
Sino yung unang nakakita dyan? Kayo o sila? Sino yung unang naka, ano sa inyo, naka
sa kalaban. Kami, eh, kami nakauna nakakita sa kalaban. Bale yung kalaban, nakita ni si P F C Aragona, yung contact man isa rin Legazpi noon, nakita niya na nagsasandok ng ano, nagsasandok sa kaldero ng mais. So nung nakita niya, tapos nakita din siya, uh, lumingon yung kalaban, nakita siya, kumuha ang kalaban ng importin, so doon na niya binaril na kalaban pala yun.
So ngayon, di, siyempre, nadalian kayo, di ba? Ano yung pakiramdam ninyo na nadalian?
So yung una-una, hindi ko pa alam sa team ko, kasi leading team ako, hindi ko pa alam na yung sitwasyon ng wounded namin. Uh, medyo kinabahan din siyempre. Kasi akala ko nga rin noon, yung tropa pagsabi ng kabilang radyo man eh, may natamaan sa kanila. So hindi ko pa konfirmado kung kiya ba o wiya lang. So kinabahan kami. Tapos nung binarify ko sa radyo na wounded lang at ang tama ay sa mata, medyo doon na at uh, medyo na lumakas-lakas naman yung loob namin na at uh, wounded lang siya, hindi siya nakiya.
So, gaano katagal yung firefight?
Sa firefight, uh, more or less fifty minutes yung firefight. Oo.
Alin ang sino ang mas advantage, sila o kayo?
So yung time na yon, ang advantage doon yung kalaban. Kasi nasa baba na yung team ko, yung isang team, uh, halos magka, ano lang sila, magka-level lang sila doon ng team ni si sa Legazpi na pa-enkwentro. Pero yung team ko, nasa unahan na, nasa baba na kami. So yung team ko, bali yung kalaban nasa taas.
So, umatras pa kayo.
Oo, bali, pero ano namin yun, uh, inassault namin yun, kahit na medyo nasa taas yung kalaban, nagawa namin na i-assault yun.
So, ano yung instinct na decision mo nung may pukpukan na nasa baba kayo?
Yung instinct namin noon, uh, mag-susupport lang kami doon sa sa isang team na napaengkwentro kasi ang kuha namin doon eh, parang naka-letter L din kami. So kahit na low ground kami, yung kabilang team nasa nasa level ng kapantay ng kalaban. So instinct namin noon na maganda pa rin yung laban natin, yung laban namin doon.
Nung pagkatapos ng enkwentro, nalaman ba ninyo na yung deputy yung nadali niyo?
Hindi pa. Ah, hindi pa namin nalaman noon nung binaba na yung yung katawan ng ano ng N P A, nadala na sa uh, morgue ng hospital ng Bacolod. So doon namin nalaman kay ka dati naming C O din na ano, na narilib na nasa uh, may kuna-assign si Kap, si Captain Kapitan pa noon, si Captain Jumalisa. Siya yung nag-info kay C O ko, Captain Onson, na yung yung tao na nadali namin ay mataas pala ang posisyon sa N P A. At uh, doon din namin nalaman sa kanya na may meron pa meron palang reward yun ng tao na yun na N P A nakuha namin
As a team leader nung panahon na yon, ano yung the best na decision niyo doon?
doon sa engkwentro.
Hmm.
So yung the best na desisyon namin doon, talagang i-destroy sila.
Kung nagawa naman.
Nagawa namin yun. At uh, nag yung mga kalaban, eh, nung naengkwentro, eh, N P A kasi hindi naman tumatagal minsan sa engkwentro kapag lalo na pag naunahan nyo sila at uh, nadalihan na kaagad.
Ah, sa tingin mo ba, Jen, yung nagawa niyo na yon, nakatulong ba kayo?
Oo naman, malaki na itulong namin na lalo na sa front, uh, front area ng Northern Negros Command ng N P A. So malaking kawalan sa kanila yon kasi ang nadali namin eh, deputy commander nila. At uh, yun pa yung finance ata nila nun, yung sabi sa amin ni Captain Jumalisa nun.
As a team leader, paano ka magdala ng tao?
So simple lang naman ang kung team leader ka, magdala ka ng tao eh. Kailangan uh, disiplina pa rin as a team, team leader. Tapos intindihin mo yung kung ano yung kailangan din ng tropa mo at uh, marunong ka makisama sa tropa mo.
Paano, paano ang pakikisama niyo?
So ang pakikisama sa tropa, eh, marami kasi. Ah, minsan, mayroong magyaya sa'yo kung ano, ah, kung saan, siyempre, at uh, pagbigyan mo rin. At doon na yung pagdadala mo sa tropa mo. Pag stricto ka kasi sa, sa tropa mo, bali hindi maganda maging resulta nun sa team mo. Kailangan nasa team leader pa rin.
Minsan ba tinatanong mo rin sila kung anong mga suggestion?
Oo, maganda, maganda yung ganon, yung tinatanong mo yung kung ano yung magiging suggestion ng, ng team member, pero yung decision sa'yo pa rin dahil ikaw yung team leader.
So, nagkaroon na ba na yung mga tao mo nagka-negative, ah, yung nagne-negative siya, nalulumoral, paano mo sila,
So, meron naman, lalo na yung tao natin minsan, team member natin minsan na may problema. So, i-ka-counseling lang as a team leader, uh, dapat counselor ka at i-motivate mo yung tao mo.
yung bang tao mo na merong potential na nakikita mo, paano mo siya i-motivate?
So, pag-motivate ng tao, eh, sa team, lalo na pag nalolomoral siya, eh, ano mo lang, ah, pagsabihan mo lang siya at uh, advisean mo sa kung anong magandang, anong magandang gawin.
Yung ah, ginagawa mo ba, yun ba rin yung, halimbawa kung yung gusto mo, yun ba rin yung ini-implement mo sa tao?
Yung gustong,
Yung gusto mong gawin, yun, ma, halimbawa, ganito, ganito ako, so dapat ganito, ganun ba?
ah, hindi naman, ibalik, i-ano mo rin sa team member mo kung payag ba sila na uh, sa gusto mo, hindi porke team leader ka, eh, yung gusto mo lang masusunod, hindi. I-open mo lang, i-open mo rin sa team member mo na ito yung gagawin mo kung okay ba sa inyo.
Nagkaroon na ba na hindi kayo nagkakaintindihan ng opisyal?
Uh, merong minsan na ano, at uh, hindi natin maiwasan niya minsan mag, may tampo, may galit ka sa official mo minsan. Uh, lalo na minsan eh, uh, napapagalitan ka na hindi mo rin kasalanan, pero eh, tatanggapin mo yan kasi normal lang sa atin yun na mapapagalitan din tayo.
So, paano mo hinahandle yung sarili mo?
Ano lang, uh, iniisip ko lang yan kapag mapagalitan ako, iniisip ko lang yan na kasama sa trabaho ko yan. At kung mali man talaga yung nagawa ko, eh, tama lang din na papagalitan ako kasi mali yung nagawa ko.
Paano mo ipaintindi sa mga tao mo yung mga kani-kanilang function? Kasi minsan, ah, yung lead scout mo, kahit na mag-jump off tayo, kahit alam na niya, sinasabihan pa natin, paano?
So, normal yan. Merong minsan na tropa natin na medyo hindi makasunod. So, uh, sa, kung ikaw yung team leader, uh, kayang-kaya naman yan, kayang-kaya mo naman yan pagsabihan yung team member mo kung ano yung function niya dapat alam niya ang function niya kung anong trabaho, ang magiging trabaho niya dapat. So kung alam ba, example, kung lead scout siya, uh, ayaw, uh, ayaw na siya sa, ayaw niya na maging lead scout. So, naranasan ko yan noon na kasi meron din minsan na tao mo na walang kondisyon yung katawan niya at saka yung isip niya. Uh, nagkaroon ako ng tao niya noon na jump off kami, positive info. Uh, umayaw siya dahil sabi niya sa akin, masama daw yung pakiramdam niya at uh, kung pwede, sa likod lang siya. So, tinanong ko siya kung bakit uh, masama yung pakiramdam niya. Sabi niya, Sergeant, hindi ko lang din alam kasi ngayon lang din, ngayon ko lang din naramdaman ito. So, as a team leader, may meron pa rin kaming, meron kaming official. So, nirefer ko sa official, sa sa platoon leader namin, na yung lead scout ko, bali, uh, medyo masama ang pakiramdam niya kung pwede palitan sa pagiging lead scout. So, sabi ng uh, section leader ko, uh, depende sa'yo kung sino yung ipalit mo. So, dahil sa team ko noon, at time na yun, isang tao ko na umayaw sa pagiging lead scout, at time noon kasi yung ranger sa team ko, dadalawa lang kami. So, walang ibang nag-lead scout doon, di ako na team leader. So, pinalitan ko lang siya muna na pag lead scout. Sabi ko kasi baka bukas, susunod na araw, uh, okay na siya. Kasi hindi ko rin pwede i-lead scout yung non-ranger. Kasi iba kasi yung kapag ranger talaga yung mag-lead scout.
Kung ikaw yung team leader, tapos ikaw pa ang lead scout, maga, ah, sa tingin mo ba magagampanan mo yung ah, position mo as team leader?
Magagam-, magagampanan din naman, uh, magampanan pa naman niya sa team leader kung nag-lead scout ka sa team na yun. Kasi Ah, ano naman kasi yan eh. Ah, pag team leader ka kasi, kung anong mangyari sa team mo, sagot mo yun. Kasi ikaw yung team leader dyan. So dahil masama ang pakiramdam niya, nagpaalam sa akin, tapos itinuloy ko pa rin yung pagiging lead scout niya, tapos kung anong nangyari sa kanya, disgrasya, sa akin pa rin ang bagsak noon, ako pa rin sisihin.
Bakit mo nasabi na